Sa unang pagkakataon sa 77 taong kasaysayan nito, nagpadala ang Philippine Air Force ng mga fighter jet sa isang military exercise sa Australia. Huwag kalimutang i-like at i-share ang video na ito at mag-subscribe ka na din sa aking channel para updated ka sa mga bagong videos. Ang Philippine Air Force ay nagtalaga ng apat na KAI FA-50ph Golden Eagle Light Combat Aircraft sa gaganapin na Pitch Black 2024 Multilateral Exercise sa Australia. Ang Filipino contingent ay sumali sa mga modernong mandirigma at iba pang sasakyang panghimpapawid mula sa 21 na bansa sa Down Under na may layuning pahusayin ang mga kakayahan nitong ipagtanggol ang teritorial na airspace. Kabilang sa mga kalahok ay ang Air Forces ng United Kingdom, Italy, Germany, South Korea, United States at ang host na Australia. Sa mga nakaraang pagsasanay, ang Pilipinas ay limitado sa pagpapadala ng mga tagamasid. Sa pagkakataong ito, ang bansa ay nagpadala ng halos 200 na piloto at tauhan upang suportahan ang apat na sasakyang panghimpapawid. Isa sa mga pangunahing pagsasanay ay ang mga interdiction flight, kung saan ang hindi kilalang sasakyang panghimpapawid ay pumapasok sa airspace ng isang bansa ay dapat maharang. Hahasain din ng mga Pilipinong piloto ang kanilang kakayahan sa night flying exercises. Ang bersyon ng Pilipinas ng South Korean-made na Golden Eagle ay isang two-seat aircraft na maaaring gumanap bilang combat role at maging supersonic advanced jet trainer. Mayroong kabuuan na 12 KA-50PH ang Pilipinas. Marami sa mga bansang sangkot sa ehersisyo tulad ng US, Japan, UK, Australia, France at Canada ay sumusuporta sa Pilipinas sa nagpapatuloy na pagtatalo sa West Philippine Sea laban sa China. Gayunpaman, pinanindigan ng Philippine Air Force na ang ehersisyo ay hindi konektado sa tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China sa West Philippine Sea. Bukod sa pagsasanay ng mga piloto at ground crew nito, ang Pitch Black 2024 ay isa ring magandang pagkakataon para sa Air Force na obserbahan ang iba pang fighter aircraft na mabibili sa ilalim ng Multi-Role Fighter MRF Acquisition Program na ang budget ay inaprubahan kamakailan ng Presidente Ferdinand Marcos Jr. Noong nakaraan, inihayag ni Philippine Air Force spokesperson Colonel Maria Consuelo Castillo na 6 na FA-50 ang lalahok sa mga drills, ngunit ang deployment ay naging 4 na lang. Kailangan kasing magpanatili ng mas maraming sasakyang panghimpapawid dito upang tumugon sa mga kinakailangan sa pagpapatakbo dito sa bansa. Ang Philippine Air Force contingent ay lalahok sa Multilateral War Games na magaganap mula July 12 hanggang August 2.
Ang Pilipinas at Australia ay may kasalukuyang status ng Visiting Forces Agreement na isang komprehensibong legal na balangkas para sa pagkakaroon ng sandatahang lakas ng parehong bansa. Regular ding nagsasagawa ng mga drills ang Australia sa Pilipinas at regular na nagmamasid sa mga pagsasanay sa Balikatan, ang pinakamalaking taunang war games na isinasagawa sa bansa. Ipinagdiwang ng mga Pilipinong piloto ang kanilang partisipasyon sa pamamagitan ng pagpapakita ng mga watawat ng Pilipinas at Australia mula sa mga canopy ng kanilang sasakyang panghimpapawid. Iniladlad din ng support crew ang bandila ng South Korea bilang pagpupugay sa bansang gumawa ng FA-50. Ito ay isang napakahalagang milestone para sa Philippine Air Force. Nais nilang mas pahusayin ang pagiging handa sa pagpapatakbo at ang pangako nilang pagbigay ng seguridad at katatagan. Nais din nilang palakasin ang international collaboration. Salamat sa panunood, mga kamix. Ako ay mag-iiwan sa inyo ng katagang alamin natin ngayon, wag nang ipagpabukas. Kung ayaw mong batukan kita. Biro lamang. Ingat mga kamix, sa susunod na video na ulit.